Tingnan pala to.
So mga peace, mga ting-ting talaga?
Ay no.
Hindi.
Yung sa blinds, kuya.
Ah, ting-ting oo.
Ting nga.
So yan mga peace, ito yung nag second place. Nag first place, kilala niyo kung sino?
Kirby.
<laughs> Si ano, yung champion.
Andun
Si Peace J.
<laughs>
Champion ka?
Ano to, layangan, karampot, cha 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 cha.
Oh.
To?
Ayos eh, oh, yan oh.
Ayan oh. Ay, may pirma eh.
Ah, ayun pala, may pirma pala eh. <laughs>
Lugi.
Sino yung ano, Edson?
Top 3, nilabas yung top 3.
May 10.
May 10. Oh. Ay, pirma ko pala yan eh. Oh.
Ay, ano yan? May mga Vietnam. Ano yung Vietnam?
Oo, ang ganda pala ng pirma ko dyan eh oh. <laughs>
Muntik na magpantay.
JTV.
Kuya, akin na lang to.
Testingin mo. Testingin. <laughs> Testingin.
Kuya!
<laughs> Hindi, nag-champion yun eh.
Top 3 yan, boy.
Ano sabi mo yung Bali daw?
Hindi, mga upuan yan.
Hindi, ayun.
<laughs> Ah, may Vietnam pala. Ayan oh. Ayan, si Peace at dumayo na dito sa bagong paliparan natin at wala nga kasing kasama.
Yan.
Nakasama doon. Kuya, akin na lang to, kuya.
Walang kasama sa McDo. Kuya, naka magkano ka dyan? Second place? Naka magkano?
Second place yan.
Naka magkano yan?
10,000 rin.
10,000 ba? Akala ko 20.
Third.
Ah, third.
Third.
Third
Second sa inyo, second at first eh.
Ah, ganun ba?
Second first eh.
<laughs> Hindi na alam eh, no?
Second first eh. Kayo yung kumuha ng second at first eh.
Ah, teka na, nakasabit. Baka lumipad yung aso.
Ano ba pa yung aso, guys?
Ay, eh.
Ah, peace. Ah.
Ay, sige, dito na, sa malapit. Ah, sige, sige.
Batak, maigi, batak, batak! Batak mo!
Yung saranggola, layo ka, may maliit. Oy.
Yun.
O, lapit na kayo doon sa may ano, saranggola.
Sumabit! Ako sumabit! Sige, bitawan na!
Dito, hindi, lapit dito, lapit kayo dito. Ayan mga peace, at dinala na yung ano, pinagtalian. Oh.
Dinala
So, sobrang gaganit na.
Uy! Uy! Ito ba? Palumpalo ka!
<laughs>
Nadulas pa ako, peace eh! Nadulas pa ako!
Oh, dinala ang mga pisang ano, ang pinagsabitan ng tropa. Dapat kasi peace merong ano, sabitan na. Yung katulad kay na kuya ano, kay Kuya Alan. Oo. Tanggal yung bato eh. Oh.
Uy, wait lang. Huwag ka muna makulit.
So ayan mga peace at mabilis ang gawa lang din.
Pang pa-soft
May napagawa pang soft drinks yan. Oh.
Gunting, kuya.
<laughs>
Ay, di puta!
Nako, ayan na, nagsabitan na. Tatlong saranggola.
Sinagot yung kalapate.
Easy ang tropa.
Okay, ginawa na ng tropa.
Tali.
Paliparin na yan, galing na to.
Sige, testing, testing.
Walang tali.
Ay, kay Basti pala.
Ay, ito, sa akin muna.
Na yan.
Ayan na, mga peace. Ah, guys. Ayan na, oh, one clip. <laughs> Oh, asan na yung may-ari? Ayan na, soft drinks, mga peace.
Ready ng baso agad, oh.
Oh, nakatingin na sa saranggola niya. Ayun, tinuro na. Oh. Ayun. Oh. Sana all may bandera.
Sana all.
<laughs>
Sana all.
Ikaw. Oh, baka bukas naman.
Oh, sige, peace.
Oo. Oh, ano, kamusta?
May magdadala dito ng ano eh, napakadaming pansit canton.
Saan?
Kapatid nito.
Ha?
Pansit kanto, magdadala dito?
Hindi ko alam. Ang dami eh.
Ayan ang kasalo. Oo.
Bibili rin daw ata ng kukasalo.
Oh, yun. Nakita mo na saranggola mo?
Ayun oh, peace.
Oh, sige. Wala.
Ano ba?
Oh.
Kami nag-uutos niyan, ha?
Kanino to?
280.
So, ayan mga peace, ang pamerienda ng nagpagawa. Oh. Ayos.
Master! Saan si Master?
Oh. Inom na, peace. Peace Justin. Tara na.
Justin!
Soft drinks muna.
Tangina, sinagad nga talaga niya ano.
Uwi mo na daw to! Sa'yo na daw tong isa!
<laughs>
Master!
Free na lang, free.
Magka-diabetes ka niyan, boy.
Bukas uli, inom ulit tayo niyan. May ikaw, papagawa ka ba bukas?
Hindi ko po sure. Wala pa.
Ay, gusto mo ngayon na.
Sa'yo na daw to, sa inyo na daw to.
<laughs>
Papagawa po ko, kuya.
Wala pa pong pera.
Anyari daw kaya kay Ernie.
Oo.
Nabaliw.
Sige.
Dinamay pa yun sa akin.
Tignan niyo mga peace. Oh, ang mga magulang. Mga kanya-kanyang ano, <laughs> nag-iikid. <laughs>
Shoutout kay Zane!
Apo.
Zane, akin na lang yung saranggola mo!
So, <laughs> oh.
Mga takot sa ulan yan, mga peace.
Siyempre, may sa ano eh.
So, ayan mga peace, at dito na rin natatapos ang video na ito. Oh, ikaw na magsalita, oh.
Bye, mga peace!
<laughs> Kaya.
Di ba tropa mo si Raul?
Oh.
Hindi! Tumatang Quiapo!
Balik kayo dito, te. Ano? <laughs>
Kuya, pa shoutout doon si Aaron.
Oh.
Shout out na si Aaron eh.
Shoutout daw sa jowa niya.
Shout out.
Uy, yung joke mo hinanda yung joke.
Oh.
Yung joke.
Oh, yung joke, yung joke.
Boring mo, gago.
<laughs> So, ayan mga peace, at hindi ko na pinalipad tong anong to.
Ooh! Sabi Oh, cut, cut!
Ano ba to?
Akala ko ito eh.
Uwak.
Uwak. Dahil masyadong maselan. Papalipad rin niya pag ano, pag ako lang nagpapalipad dito.
Doon pala may bakod to, no?
Nakaiwalay.
Okay mga peace, at sige, bye-bye na.
Bye-bye.
Okay.
Uy, babay, kitanggol, kitanggol.
Uwi na.
<laughs>
Tanggol.
Tanggol!
Sige mga peace. Okay.
Batang, batang
O, Zane, bye-bye na.
Bye-bye mga peace!
Quiapo.
Bye-bye.
Babaan muna!
Si ano? Si Kay?
Mamaya, palipad ulit.
O, nawala ang ulan.
Hayop ka nakabit ka? Hindi, lalaban ako.
Yawa, palipad ulit.
Wala na, uwian na.
Ngayon eh mga peace, ano oras na? Alas 6.
Kabit ni Rigor.
Yan, alas 6 na.
Pinabatad niya ng barel.
Uuwi na kayo lahat?
O, tano eh, baka abutan tayo ulan.
Si Kendeng, wala.
O.
Hindi, dalawang pulis ang
O, sige na, bye-bye na. O, gusto pa magpalipad eh, oh. <laughs>
Oh, gago.
Kapatid daw kayo?
Magkapatid daw!
Tago mo dapat yung kamay mo.
<laughs> Yung ulo, dalawang ulo.
Ayaw.
Baka ganun dapat yan ah.
Oh. Ayos. Eh, mga peace, ito, oh, nabigyan pa ang tropa. Nag-thank you ka.
Hindi.
Oh, ayun, ayun, tinapakan na.
Ayan, tinapakan na agad.
Nakaw.
Tinapakan na.
Nakaw!
Banata na. Sige, starteran mo.
Nakaw!
So, ito, peace, at nagawan din natin to ng saranggola. Ayan, oh. Oh.
Jay!
Okay.
JP Works yan. Sino si JP Works?
Lahat yan, lahat ng tropa. <laughs>
JR. Sino eh?
Okay.
Muntik na maging uwak, no?
Hindi, uwak nga pwede. Ang ano ko ng uwak yan.
Kakulay ko na ata yung pabalat eh.
Katawan.
Pwede na, ano?
Ayan, oh. Pwede, oh.
Cute mukha kong kuyo ko. Kailan yung post?
Ayan. Mamaya, ipopost ko na to. Kaya manood ka.
Huwag mo kunin.
Ha? Okay, mga peace.
Ano, kala nyo sa Bulacan lang meron na ito?
<laughs>
Meron din sa Cavite.
Okay. At ang susunod na gagawin natin dyan eh, yung ano na, katawan na.
Ay, makapal na sabi nyo.
Okay, mga peace. Bye-bye.
Puto, isa ko to. Hi! Live naman kayo.
Goodbye, mga peace.